Hi, good morning! Eto at pupunasan ko na itong rice bucket dahil nasabon at nahugasan ko na. Naisipan ko na ngang linisan ito dahil maalikabok na, kitang-kita pa naman ang dumi dahil sa puti ito. At nirefill ko na nga rin itong bigas namin. ten kilos ang kasya na bigas dito sa rice bucket. At pagkatapos ko ngang mai-refill ito, ay nagtakal naman ako ng tigi isang kilo ng bigas para naman sa tindahan. Mas mapapadali kasi na may nakaredy ng tigi isang kilo para sa tuwing may bibili ay iaabot na lang. Kung baga, di na hassle at tuloy-tuloy ang pagtitinda. At ito na nga pala ang isang brand ng diaper na pinapasuot ko kay Bien na isama ko na sa nauna kong vlog. Baby One Quick Dry Diaper. X L ang size nito at fifty pieces na. Nagustuhan ko tong diaper na ito dahil di man ito ganoon kakapal ay kahit isuot ng magdamag ni Bien ay hindi naglilik. Di lang ito mabilis mag-absorb ng wiwi, ito rin ay pang daytime at nighttime na suot ni Bien. Eto at may pa-free pang dalawang cute na cute na hanger si seller. At andito na rin pala itong mga gamit na gamit kong wipes ni Bien. Sa totoo lang, hindi lang ito wipes ni Bien. Pang all-around wipes namin ito sa bahay. Kaya sa tuwing bibili ako online, twenty pieces na ino-order ko dahil lahat kami dito sa bahay ginagamit na. At napakamura na lang nito ngayon. Siyempre, tayong mga nanay, gusto natin na maganda ang quality at affordable pa. At kung gusto mo nung diaper at itong wipes, ang link nasa comment section. Well anyway, sa araw na yan ay bibili ako ng mga balloons at pang-decor sa birthday ni Gab, pamangkin ko kay ate. Binilisan ko na nga ang pagpunta sa palengke dahil ten thirty ay susunduin na kami ni tatay papunta sa bahay nila ate. Dito pala ako namimili ng mga party needs lalo na kapag rush at wala na talagang time para umorder pa online. Mula pa nga nung first birthday ni Bien pati nung second birthday niya, dito ako namili ng mga balloons at decors. Kaunti lang naman ang bibilhin kong decor dahil rush nga ito, wala na ring time o gahol na sa oras. Ang plan kasi talaga nila ate ay mag-mall ang birthday celebrant kasama ang mga friends at syempre chaperone ng nanay. Nakauwi na nga ako at nakapag-ayos na ako ng mga dadalhin namin. Gamit ko pala itong organizer handbag. Ayan at nagkasya lahat ang mga gamit naming dalawa ni Bien sa isang dalahin lang. Ang link ng handbag nasa comment section. Ayan at nakaalis na kami sa bahay pero bago ang lahat, dadaan muna kami sa bilihan ng pansit. Di na din kasi kakayanin kung magluluto pa, lalo na rush ang preparation na mangyayari. Kaya ang ending, o-order na lang kami.
At andito na kami sa High B Pansiteria at dito na lang namin naisipang bumili ng pansit. Pansit bihon nga pala ang pinapabili nila ate. At ang napili namin size ay yung seven hundred fifty. At maghihintay kami ng thirty minutes dahil iluluto muna ito. At ang batang makulit, hindi na nga nakatiis at nagpababa na sa kotse at eto may kasama akong naghihintay. Okay, fast forward, andito na kami sa Global City at pag andito ka na, malapit nang makarating kila ate. Sa tuwing dumadaan kami dito, naaalala namin yung series na The Walking Dead. Medyo hawig yung place nung nag-start ng dumami yung mga zombies. At sa wakas, hinihintay na lang namin dito si Gab galing S M Pampanga at may nalalaman pa kaming pa-surprise. Well, idea yun ng nanay.
Kuku! Tago ka na!
Hanggang dyan na lang muna. Bye!